Yo guys, good morning. Ayan guys, aakit kami dito sa bundok. Abangan nyo yan guys kung makarating na kami sa tukto -tuk kasi napakalayo nun. Mayroong ano dito, parang station of the cross, Jesus ikundam amot. Ayan, kaka-start lang namin ng aming paglalakad. Kaya ayan guys, ang aming anuhin. Malayo din yan. Kaya Abangan. The second station, ouais. Jesus Consacwa. Oh, Ayan. Third station. shoot de Jesus. Ayan. Shoot the Jesus. Oo, pisa loyo ako. Una niyang pag-a Fourth station <tries> Jesus raconte Sa mer <tries> Five station. Ah um, i, jesus A, Sakro Sakro Tinulungan si Jesus Christ na Ano, na Pasanin ang cross Six Station In farm El suyo, la visas Di Jesus Isang babae, pinulasan yung pawis Ni Jesus Christ seven Station, this will fit yung 12 shot pangalawang pagkatumba ni Jesus Christ pangalawang yung pagkatumba ayan guys, tingnan nyo kung gaano paganda na view ayan upo tayo dito ayan this yes. yes! wow super super Tu vas pas trop là-haut, les Non, pas trop Oui, parce que si tu glisses, tu pars tout en bas. il y a un vieux Il y a des crottes. C'est <coughs> normal. Parce qu'il y a des chiens, des fois. Ils se promènent. Pas là, tu vas te griffer, là. Et Voilà. Si Brimon Julie. Wow, super amazing. Tingnan you guys yung eyes. Julie, Julie, Julie. 8th station, Jesus Consol, La Farm, Pussy. Yan guys. Yan yung ahin. Yan yung nilakad namin doon. Dito pa. Tingnan nyo yung view dito guys. Maamis kayo. Nine times. Nine times. Nine station pangatlong pagkatumba ni Jesus Christ ayan 3 shoot ni Jesus pangatlong pagkatumba niya yan yung kanyang bahay-bahay Oh. View na pag ang wow, imagining that people kaganda, ayan. ganda, ayan, maganda lakaran. Tingnan nyo guys yung Brazil. Pupunta kami dyan bukas. Sa Brazil. Tingnan nyo ba yung surroundings. Yan yung you guys super amazing ito pang 10 10 station de Puelmong de Jesus ayun sa wakas na ano na siya sa tuktok ipapako na siya sa cross my goodness. give a view Taragang blue na blue Tas dito sa kabilang side guys is rocks for mission Imagine mountains rocks rocks baby rocks Regal Isabel come Julie si Boo.

pero wala pang ano ngayon kasi nga syempre winter time pa. Tere. Wow. Very beautiful. Ayan guys, pang 12 station na final destination. <tries> Jesus <tries> more sur la croix. Ayan. Jesus is namatay siya sa cross. Ayan siya guys. Pang 12 na siya. Malayo. Layo. na Layo. Amin na ba, ano? Baktas. Ayan o. Oh. Nasa ano pa kami dito? Sa likod. Inikot namin itong bundok na ito ayan ayan guys pang 13 station Jesus Ermi Asamer oh lala si Mama Mary kinandong niya si Jesus Christ tignan nyo mm -hmm. guys Jesus Christ nag-sacrifice sa ating mga kasalanan dapat mag-repent na tayo ba? Diba? pero tingnan mo naman isang pula lang natin yung mga politikong saksakan ng magnanakaw sa kakapalan ng mga muka hindi ba sila natatakot sa ganito gabi oh yung mga politikong mga um, ano wala nang ginawa kundi gustong tumakbo talaga para lang makakuha ng bilyon-bilyon sa kaban ng bayan garapalan akong magnanakaw nakakatakot uy Jerib Jerib nasaan na ba yung airplane hindi na siya makita sa sobrang uh, ano Pagi, niya naman view. Sobrang ganda dito sa Pinakatuktok. Sa final destination ng ano ng Station of the Cross. Dito na kami sa Pinakatuktok, guys. Mo, oh. Kita, ah, laba, Tingnan mo. Kita abutinaw. Ah, yang la ba, Isabel? Uy. Tingnan niyo guys kung gaano kaganda. Kaganda. Ang ano dito, sarap ng hangin kahit na pauwi sa pauwi kang pag-akyat kasi mataas nga yung bundok pero pagdating dito lakas ng hangin. Sobrang ganda, guys. Kaya gustong gusto ko dito sa bundok eh. Nakakasawa na rin kasi sa city. Wala ka na ibang makikita. Puro ingay na sasakyan. Dito napaka-relax. Ito lang yung makikita mo. napakasariwan ng hangin. And dito sa kabilang side oh. Tingnan niyo naman. Amazing, 'di ba? Thank you so much guys for watching. Please like and share. Sumos -sumos -sumos.

Antirrico. Oui. c'est bien ici. Voilà, et puis, attends, il a ton ancien, tu me prends pour un bébé. Papa, pas, non. Papa, il est a a ici. Ça a été ici, déjà. Avec papa. Ah, regarde. Il y a un y a, y a bébé. Il a oublié la, la petite chaussure ici. Oui, regarde la chaussure. Oh, là, là. Regardez la chaussure. Ils ont perdu la chaussure. Le bébé. Il est tombé. Il a un un C'est un petit bébé. Peut-être qu'il a perdu son gout. Voilà. ganda. Voilà. Wow, ganta. Oui. Pagkakar, <spreadento> ate Wow. Oh, ah, kaganda dito guys. Nakaupo ka, magpiknik ka dito. Sus. Ah, dito Dito ka nakaupo guys, magpiknik ka. Tapos yung yung pagkain mo is saging tapos ginamos. Unya, yeah, mo yeah, yeah. ang view. Okay, mo view, see guys. Okay, okay. Sa si Vineyard, Isabela? Is, ha <laughs> taré c'est parce pas là c'est un depot danger Et guys. ba nak Oh, atong syong. Atong syong, pala. Tadi syong kuning. Sikwa. Agis sa saan. Ano yung face?